No? Amo na niya last day gid. Amo na niya last day. Sunod day niya 45 days. 40 days gali. Ari siya, oh, ari siya, kita niyo na.
Sir, i-reserve ang
Oh, totoo, totoo. Toto Vlog. Subscribe Toto Vlog. Oh. Kita mo na. Oh, yun, di Ponggol, oh. Kita mo na.
Kita mo na.
Karon steamer siya karon ya obra karon oh, ya station steamer. Ato yan oh, nobyo. Ah. I can't smile without you. Hey! Bye-bye, Tip. Balhin ka na Jollibee, Tip. Sa Jollibee ka naman. Ano masulti mo sa Jollibee, bla? Mabalhin ka Jollibee. Araw, kita niyo, smile, smile, oh.
Dalawa ko lang manok na ito.
Oh, tayo. Ah, tilawan mo manok. Ah. Vlogger, oh, vlogger.
No, bro, magtagag BCBN.
Sa masulti ni mga nakuha na ka, balhin Jollibee. Ano masulti mo? Nagaisin ako ni mo.
Dalawa na ko manok na lang ito.
Ilang manok? Manok lang nga, hindi chicks ha. Manok lang. Ang manok sa Jollibee kay crispy outside, juicy inside. Oh, kita mo gid. Oh, wow. Bye-bye.